So, do I look fabulous?
Lagi ka namang maganda, ma'am.
Yan ang gusto ko sa'yo, Belen eh. Well, sana mapansin din ako ni Carlos. Especially now that I helped put that guy behind bars.
So, ibig sabihin ba, hindi mo na iniisip na si Madam Nova ang nagpapatay sa asawa ni Sir Carlos?
Actually, I find it really weird na ibang lalaki nakakulong ngayon. At hindi yung guy na nakita ko nakausap ni Tita Nova noon. But I'll let it slide for now. Basta mahalaga, good shot ako kay Carlos ngayon.
Ay, oo naman. Malaki ang naitulong mo sa kaso ng asawa niya. Sigurado ko. Naku, tatanaw ng malaking utang ng loob yun.
I know. And now that the case is almost closed, Carlos can finally move on. And I'll make sure that he moves on with me.
Drink moderately.
Good job. Nauna ka makarating doon sa bahay nung Chito. Oh, di ba? Kesa doon sa mga pulis. Hmm. Yun ang napala niya.
Eh, ma'am, paano po siya? Nakakakonsensya po na iba yung makukulong.
Oy, pinapili kita. Sinong gusto mo makulong? Ikaw o siya? Di ba? Nung dinala mo ang baril sa bahay ng Chito, namili ka na noon. Oh, kalimutan mo na ang lahat. Huwag ka na matakot dahil wala na maghahanap sa'yo. Basta ang importante, pag-ingatan mo ang secret. Hmm?
Opo, ma'am.
Now I can go to my dinner party. Let's go.
Father, thank you very much for coming at such short notice. Maraming salamat, Father. Kaya po na kita.
Ah, thank you, thank you, Carlos.
Okay. Iwanan ko muna kayo. Bye-bye. Thank you, ma.
<clears throat> um, everybody, uh, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat for coming to Mass and our Thanksgiving. Alam ninyo, just because na nalaman na natin kung sino ang pumatay kay Katherine, hindi naman ibig sabihin nun ay magiging madali na para sa akin from this point forward. Siyempre, mahirap pa rin. I'd also like to extend my gratitude to Venus, to Haley, and of course, kay Aris for instigating na nakulong na yung gumawa nito kay Katherine. Maraming salamat sa iyo. So with that said, <clears throat> here we are. Katherine,
Cheers to Katherine.
cheers.
Cheers.
Cheers, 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 cheers.
Cheers.
Bye.
Cheers. Cheers.